Subscribe.
Daming talbos ng kangkong mga kainsan. Yung mga kuhol na kukunin ko mga mga kainsan. Mga katamtaman lang kukunin ko. Mga ganito. Hindi ko na ito kukunin. Masarap din to. Hindi na ako kumukuha ng ganun. Kuhol lang talaga ang kukunin ko dito. Ito. Sarap din ito mga to. Sampalok. Sinampalukang kuhol. Malinis naman ito mga kainsan. Malinis to. Na lang po itong tularan. Kung di kayo kumakain ng ganito. Kuhol. Ito mga kainsan, oh. Malalaki. Kaso nga lang di ako kukuha ng ganito. Oh.
Sarap ito eh. Kaso wala, hindi talaga ako kuha ng ganito ngayon. Kaya kuhol lang tayo ngayon. Lalagyan natin ng sampalok. Ayan. Ang dami no. Maliliit siya. Ito yung kasarapan niya eh. Yung mga maliliit na ganito. Sinigang na kuhol. Hindi muna natin siya lulutuin ng agad. Hindi natin siya lulutuin agad. Bali, isang araw muna bago natin siya lutuin para may labas na yung mga dumi. Dami oh. Sobrang linaw po dito mga kainsan. Ang lamig pa ng tubig. Saka malinis tong kinukuha kong kuhol mga kainsan oh. Hindi siya kinukuha dun sa bukid. Hindi talaga naulam yung kuhol sa bukid eh. Dito lang sa ilog. Pwedeng ulamin ng kuhol. Kaya kung kukuha kayo ng kuhol dun sa malinis, gaya nito, umagos yung tubig. Sa mga hindi nag-ulam ng kuhol dyan, huwag nyo na lang po itong panoorin itong vlog ko. Ang dami oh. Wow. Ito talagang kasarapan oh. Yung ganitong size. Mga kasarapang lagyan ng sampalok. Sinampalukang kuhol. Libre pang kangkong dito. Punta ka lang dito sa ilog, may mga kangkong na.
Inuulit ko po sa mga hindi kumakain ng kuhol dyan, eh huwag nyo na lang pong panoorin tong aking vlog. Hindi ko naman po kayo pinipilit na manood sa aking vlog. Sa mga basher, pagpatuloy nyo lang. Yan. Uy, sarap. Kuhol. Malinis. Ganito ang kuhol namin dito. Sa mga may gusto ng kuhol dyan, punta kayo dito sa amin. At tayo mamumulot ng kuhol. Tapos iluto natin. Masarap din to sa adobo mga kainsan. Yung mga ganitong size na, pang adobo na lang to. Pero sa mga ganitong size, lagyan na ng sampalok. Tignan nyo naman ang kalinisan ng ilog dito sa amin. Malinis ito. Yan, malinis yan.